Yun na nga mga katingking, kailangan ko na buksan ito aking munting alkansya kasi nagtalo kami ng nanay ko, sabi niya baka kalawangin daw ito mga barya. Pero, the moment of truth, heto na mga katingking, normal na normal talaga yung mga barya, mas normal pa sa relasyon ninyong dalawa. <laughs> Kaya mga katingking, syempre dahil may konting blessings tayong natanggap ngayon, babahagian ko kayo, pero may kaunting challenge naman ako sa mga followers ko dyan. Kung sino makakahula kung magkano lahat nito, syempre bibigyan ko kayo ng premyo mga katingking. Kaya comment nyo na sa comment section ang mga sagot ninyo mga katingking. Syempre, dapat nyo din pakipollow na rin ang page ko at pakishare na rin ang video. Panoorin nyo ito hanggang dulo. Maraming maraming salamat po. At ito na.
Magandang araw mga katingking, andito ako ngayon na babalik sa inyong harapan para magbigay sa inyo ng aral muna sa buhay ninyo. Ngayong araw mga katingking, kailangan ko muna itong buksan ang aking munting alkansya. Siyempre, gusto ko sana ipunuin pa ito pero wala na akong magagawa eh. Hands up tayo. Short ako sa budget. <laughs> Kailangan ko ng backup. Gagamitin ko pala ito mga katingking para sa pangarap ko. Pangarap ko para sa sarili ko. At syempre, pangarap ko din para sa pamilya ko. Gusto ko magtayo ng kaunting business ba? Di ko alam kung mag-click, pero sana. God is good all the time.
At yun talagang isa sa totoong dahilan mga katingking kung bakit kailangan ko lang buksan ang aking munting alkansya. Kaya yun na nga mga katingking, gumamit ako ng grinder dyan kahit di ako masyadong marunong. Pero pag pira na pag-usapan, magbabago talaga ang buhay mo. <laughs> Kahit di kaya, kakayanin. Lalo na pag mahirap tayo mga katingking. Kaya tara na, ito na mga katingking, tignan na natin ang laman. Oops! Hindi talaga siya napuno mga katingking. Pero okay lang yung mga katingking, at least may magagamit at makukuha tayo sa oras ng kagipitan at sa oras ng pangangailangan. Kaya tanging advice ko lang sa inyo mga katingking, wag na wag talaga kayong magpapaubos ng pera. Dapat magtira talaga kayo ng ipon. Dahil di natin alam ang panahon, di natin alam ang sitwasyon. Hindi sa lahat ng panahon kaya nating kumita, kaya nating kumayod. Kaya mga katingking, tanging hiling ko lang po sa inyo, sana kayo dyan nakaipon na din kayo mga katingking. Kahit barya-barya lang mga katingking, okay na yun. At least may naipon kayo, di nyo na mamalayan na dumadami at padami ng padami yung mga naipon ninyo mga katingking. Kaya mga katingking, advice ko talang talaga sa inyo, wag na wag nyo talagang ibigay lahat. Dahil sa panahon ngayon, marami na mga taong mahal ka lang dahil marami kang pera.
Pero itaga nyo yan sa bato. Sa oras na kagipitan yan, hinding hindi ka kayang tulungan. Maniwala man kayo sa akin o sa hindi. Nasa inyo na yun mga katingking. Kaya ito na, simulan na natin magbilang.
fifty-five to
Kinsa may makaguess kung pila ni tanan?
one million! one million!
one million! one million!
Taga ako sa kalibo.
one hundred!
Pila mo ah?
twenty-five.
Imo ah?
twenty thousand.
Imo ba?
thirty.
Pila?
thirty.
Imo ah?
thirty-five.
Imo ah?
thirty-five na daw people.
Imo ah?
forty-five.
Imo ah?
thirty to thirty-five.
Imo ah?
fifty.
Imo ah?
One lang, ah, mga fifty no, fifty-five.
Imo ah?
fifty-five to sixty.
Imo ah?
twenty-seven.
Ako balik. Imo ah?
Balik.
To the nearest na Ako kay.
Imo ah?
Awit lang ko.
Sige na.
Awit lang daw siya. Ikuan. Feel na ko mga fifty.
Imo tida, pila mo tida?
Get edit.
Imo tida, pila mo ah?
twenty, thirty,
Na ako sa
Pila mo?
Kani mo. Pila ni tanan mga fifty, pila man mga sixty. fifty.
Ito na mga tiking, simulan natin magbilang. Pero, oops, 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 teka muna, teka muna. Check up muna tayo. Kaya tara na.
Pag-check up po sa labay bulsa.
Na may sodahan kay.
Bulsa, bulsa. Bulsa. Uy, so Brad, iba, rakay bulsa, rakay kwarta, rakay kwarta, wala.
Wala.
Oops, oops, yung kwarta, pila yung kwarta. Oy, wala, wala. Iba, wala. Oy, wala, wala. Oy, kare, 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 ko. Oy, eh, kare, kare, ko aja deh kwarta. <laughs> Kare, kare, otro mo deh, otro mo deh. Oh, wala, wala.
Wala ko, kaya ako itig video. Biro lang yun mga katiki. Actually, may tiwala talaga ako sa kanila eh. Siyempre, mas may tiwala pa ako sa kanila kaysa sa inyo. <laughs> Joke lang yun mga katiki. At ito na nga mga katiki, kagaya ng sabi ko sa inyo, kung sinong makakahula kung magkano lahat ito, may premyo kayo sa akin. Isang li... Jing! Kayo na magbahala dyan. Basta, yun na nga mga katingking. Kaya, comment yun sa comment section kung magkano lahat ito. At syempre, applicable lang ito sa mga followers ko dyan. At kung nagustuhan yung video nito, please, pakishare na rin. At puso sa aking video para mahaba-haba pa po ang pagsasamahan natin. At hanggang dito na lang mga katingking. Maraming maraming salamat po. And God bless.
Oops, ito na lahat mga katingking. Kaya ano pang hinihintay nyo? Comment na sa comment section. Kaya, tara na! Let's go! Babush! Bush!